Ayan, mga kamaster, oh.
Mga bango, mga kuwan, mga pubya na ba?
Pinuntahan kami ni ano ni Kamaster William sa kanyang area, mga kamaster. Oh.
Nangapubya na.
Ibang cellphone ang ginagamit ko, kamaster, kasi nalubat ko. Ayan, mga kamaster. Oh. Ayan.
Ah, nangamatay doon ka.
Oh. Tinirahan na, kamaster, binigyan kami. Shout out ya sa ano yung kapitbahay ko na si William. William Daho, kamaster. Okay. Ito po yung area na, kamaster. Oh. Ah. Tuwa na. Tira na sa kamaster. Oh. Tuwa na. Tuwa na. Aksyon na sa kamaster. Aksyon na sa kamaster. Ayan, mga kamaster. Oh, tuwa. Ayan. Oh. Wah. Tingnan mo, kamaster. Yung expert na pumunta na. Ayan. Tumira na, kamaster. Tumira na, kamaster. Binigyan na kami dito, mga kamaster. Ah. Tara, aksyon na. Bira! Bira! Ah! Bang! Agay, nasakit man! Agay! Ha? Gani. Yan. Ibang cellphone na ginamit ko, kamaster, kasi nabilin. Naiwan. Ayan. Yan, kamaster, oh. Ah. Salamat sa ano, may-ari nito. Si Busing. Yan ang fish pond, kamaster, oh. Ah. Yan. Mga kamaster, oh. Maliit pa, mga kamaster. Pero okay na, mga kamaster. Oh. Ay, sarap.
Kamaster, ang mga dong ako andong. Yung kuan.
Oh, kuha na. Doon pa nagkabuk ang account. Karon kita taon niya.
Mura mura nagkulab ta.
Oh. Okay. Shout out diya sa ay, Salamat diya sa ano sa atong silingan nga si paano mo?
Oh. Nasir Pabores ka.
Nasi Pabores. Okay, shout out. Nakapunta kami dito sa kanilang area. Oh, ang ganda, ka master. Tingnan mo, ka master, oh. Grabe katsada, ka master. Siya po yung may-ari dito, ka master. Salamat, salamat na binisit na inibita mo kami. Ayan, mga master. At saka Tagalog.
Oh, mga guys.
Eh.
Paki follow si Kamaster.
Oh. Oh.
Sayang mga vlog.
Na, oh. Puntahan kami. Isa po siyang vlogger, mga kamaster.
Sa mga vlog, isang vloggers, guys.
Oh, ah, nandun, oh. Tapos si William. Yam! Thank you very much sa binigay mo sa akin. Ibang klase ka na lang. Inibitaran mo kami dito. Nandito, oh. Oh, grabe. Ang kisi-kisi, oh. Allah, grabe. Dito na kami. Lah, grabe. Ibang klase mo itong tao nito. Aga, ang presko pa, mga kamaster. Woo! Ang sarap.
Gisangit, gisangit.
Galing po ito sa probinsya, master, oh. Ah, yan.
Samot wala gisangit.
Siya po may-ari dito, mga kamaster. Siya po, isa po siyang vlogger, mga kamaster. Ilagay ko sa screen yung page niya, kamaster. Ayan, mga kamaster.
Ang page namin, Kamaster Kuan.
Bossing and Brothers.
Ah, Bossing and Brothers.
Pero bago pa na ako gi-create kay gi-active man ako una akong profile.
Okay, sige.
Bossing and Brothers, please subscribe.
Pasensya na sa cellphone ko, Kamaster, ah. Ibang cellphone ang ginamit ko. Kasi nalobat, saka iniwanan ko. Ayan. Okay. Ayan na, oh. Ang preskong Kamaster, oh. Tingnan mo, Kamaster.
Kila lagi Tagalog karon.
Oh. Oh, grabe Tagalog niya.
Kila gid uhipan.
Oh. Pa example. Sige, punta. Pa example Tagalog. Kaya. Kaya, kaya dili.
Kaya.
Yung maliit. Yung maliit. Oh, tingnan mo. Para makasaksi si Busing natin, oh. Yung mga ari dito ng pispan. Oh. Ah. Yan ka nang gamay.
Kanang gamay. Ang iyo kita.
Oh, oh kana, ara.
Agay.
Ah.
Oh, Kamaster, kailangan ba na
Oh, ara, oh, example na Tagalog, oh. Oh.
Kailangan ba natin
Ah, ah.
Wag na.
Ah, grabe, oh. Grabe. Ibang klase po yung mga kasama namin, Kamaster.
Ito pa.
Wow. <laughs> Yaw, daw. <laughs> Tawag na si William. Yaw. Okay. Salamat talaga na naimbita kami dito sa area. May Busing. Ito po yung pispan niya, Kamaster, oh. At saka ito po yung Pabot.
Gusto niyo ng talaba. Kamaster.
Oh, maraming talaba dito.
Oh, ayan oh.
Allah, grabe ang laki mo. Maraming talaba dito, Kamaster. Kapag kumukuha ka dito, wala. Sa pispan, mga Kamaster, walang maganda kasi parang vitamins, maraming ano, maraming laman ng ano, talaba, mga Kamaster. Oh, di ba? Ito po yung area, mga Kamaster. Ay, sarap. Kamaster. Tsada din ni Kamaster mga piwa. Ito ah, atak na William, Kamaster. Tingnan mo kami William, Kamaster. Oh, grabe. Oh, ibang klaseng mga vlogger ito. Oh, hala. Grabe.
Ganito pala mag-vlog.
Oh, ganito pala. Oh. Ibutangan pa niya, Kamaster. Ibutangan pa niya, Kamaster.
Pinaingan, pinaingan.
Titirahan pa niya, Kamaster. Once na ba.
Tayo pinakain namin.
Oh.
<laughs> Maraming vitamins.
Allah, grabe.
Anong Tagalog sa tae? Iyats.
Mga Kamaster.
Walang kape.
Maghintay lang tayo, Kamaster.
Nada na mainit ang tubig doon oh.
Yan. Ibang klase po ito, mga Kamaster. Nakakilala kami dito sa area. Imbitar kami. William, kumakain po ito ng tai. Ah, tai.
Uy, iyats.
Importante ni bisa ako diri.
Sugba tag. Kuha tag dako dako dako.
Hinay kaya
Yan. Ayan, mga Kamaster. Ah. Maghintay lang tayo, Kamaster, ah. Kasi titirahan na niya, Kamaster.
Kamaster, bilangan mo siya ng isa, dalawa, tatlo bago itapon.
Oops. Oh. Oh. Ah, maya maya na daw, maya na daw. Pakinggan pa niya yung ano, simoy ng tubig.
Isda ng ano.
Ah. Apaw. At saka may tuway pa. Oh, grabe yung Kamaster, oh. Tuway, oh. Nandun na sa gilid. Puta. Ah. Yan, mga Kamaster, oh. Ala, wala. Si William, oh. Ayan. Pakinggan natin, mga Kamaster. Wala. Yung simoy ng tubig. <laughs> Okay, ang lawak ng area dito mga kamaster. Ah, salamat sa inyo na nag-imbita sa amin dito sa area. Yan, inibitahan kami at saka binigyan kami ng isda. Ayan, kamaster. Yan, ang linaw na tubig. Bira! 1, 2, 3! Bira! Agay! <laughs> Wa magibukan.
Way na ka, master.
Way nada.
Ito, wala kay sa yate oh.
Wala. Wala. Ayan, kamaster.
Wala bukad. Wala gibukan pero may kayo man. Sa Tagalog pa may huli.
Oh, di ba? Oh, may huli pa rin kamaster. Kahit maliit. Wala, wala.
Puhon man.
Tuara. Oh, grabe. Ito po yung vlogger kamaster na nag-imbita sa amin kamaster. Ito. Siya po ang may-ari dito mga kamaster. Okay. Ah, grabe. Ang presko kamaster. Tuara. Siya po ang nabita sa amin. Salamat din kayo sa ano.
Master, kape muna tayo.
Ah, kape. Ah! Kinapihan ka pa. Ayan. Okay. Oh, grabe ang presko kamaster. Nandito kamaster. Oh. Nandito. Ang presko. Galing pispan kamaster.
Naman tagbalo ani.
Sa nabanga ka naman noon nga.
Mga kalalabs. Nabanga mataki mayo.
<laughs> Oh, tingnan mo kamaster.
Mga kalalabs.
Siguro na kami sa sabaw na impas ka sabaw na ni. Tapos kamaster, tumitira kami ng CCTV. Yan. Oh. Yan. Tumitira kami ng CCTV. Eh, tingnan mo kamaster. Oh. Okay. Good. Yan. Okay. Yan kamaster oh.